Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa Poblacion Ondol, Loboc, Bohol. Sa video ito guys, upload ko sa inyo ang special coverage ng A B S C B N News tungkol sa Trillion March na ginawa sa People Power Monument doon sa Quezon City na isinagawa noong November thirty, twenty twenty-five. So yun guys, ang rally na yun ay panawagan nila para laban sa korupsyon. So ito guys, panoorin nyo ito.
Sige po. Sige po.
May mga naglalakad na galing EDSA, papasok na ng White Plains. So, um, madami na po yung tao pumapasok ng White Plains Avenue ngayon. Kiko, ah, uh, interview.
Passage. Hello, hello. Sorry po, eh, medyo ano, yeah. May mga nagpapicture po dito. Elijah. Si Elijah Canlas po ay kasama po natin ngayon.
Magandang umaga po.
Hoy!
Mag-ingat po tayo lahat.
Welcome, Mister Elijah Canlas! Sir,
Good morning po, good morning. Kulong na yan!
mga kurakot! Welcome, Mister Elijah Canlas! Salamat po sa pagpapaunlak ngayong araw dito sa ating malakihang rally sa White Plains People Power Monument. So, kumusta naman po?
Nakaka-inspire. I mean, kakarating lang. Pero ang dami na tao. Maagang maaga pa. Marami na tao. Sigurado, dadami pa tayo mamaya. Sigurado, madami pang gustong lumaban. At masaya yung magiging araw na to dahil magiging united tayo lahat sa paglaban. Laban sa lahat ng mga kurak!
I, kulong na yan!
Mga kurakot!
I, kulong na yan!
Mga kurakot!
I, kulong lahat!
Mga kurakot!
Alright! Thank you, sir!
Sige, ang kasama naman po natin ngayon pumapasok ang hanay ng Piglas. Sir, kumusta naman po ngayong araw?
Masaya, makikipaglaban!
Masaya pero galit at tumitindig laban sa katiwalian dahil masaya ang ipaglaban ang taong bayan.
Sir? Mga kurakot!
I, kulong na yan!
Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot!
Ang ibang placards naman po dito, no to evil, jail the corrupt, workers unite, raise your voice against corruption.
Tulong mga kapatid!
Maraming salamat po.
Papasok na rin po ang grupo ng P S Link! B H W! Sorry po. Basta, P S Link. Okay po. Hello po.
Ito naman po, pumapasok ang nakikiisa ang Operation Brotherhood Montessori Center.
Ito na. Woo!
Nakikiisa po sila sa Trillion.
Ikulong na yan!
Ngayon ay lumalaban!
Isko ng bayan!
Ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang guro ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban!
Welcome po sa U B Montessori Teachers!
Salamat ating mga guro
Welcome!
po sa Ubi Montes ang season ngayon, pero maya-maya.
Montessori, mabuhay! Yes! Hello?
Lahat ng sangkot! Ang guro ng bayan! Ngayon ay lumalaban!
Ito na po, may mga papasok na rin na grupo galing P S Link, P S I,
Ang guro
Sige.
Public Services International.
Ang panawagan po nila ngayong umaga, korupsyon at
Ma'am,
Sige po.
pribatisasyon, pahirap sa manggagawa at mamamayan.
Public Services International, P S I Philippines, binubuo po ng iba't ibang mga labor federations ng mga manggagawa sa serbisyo publiko. Ang panawagan po namin, serbisyo publiko, hindi negosyo. Hindi negosyo. Serbisyo publiko, hindi negosyo.
welcome po sa grupo ng P S Link. So, ah, ma'am, ano pa yun?
Serbisyo publiko, hindi negosyo.
Serbisyo publiko, hindi negosyo. Serbisyo publiko, hindi negosyo. Wait po. <laughs> So, so anyway, eto na po, papasok na po yung malaking grupo ng Magna Carta o B H W S. Ma'am, ano po yung ano niyo?
Gusto lang namin maisabatas sana yung Magna Carta for B H W. Para po, sana po maisabatas na. Ma-, matuloy na po ang Magna Carta Law.
Okay, sige po. Salamat po sa inyo pagdulong sa ating rally ngayong araw. Kiko, take it away.
Nandito naman po ang National Public Workers Congress o Public, yung Labor United and Alliances, Stop Corruption, Fair Pay, Union Rights Now, at ten, ma'am, sir.
Chant po natin!
E, kulong na yan!
Mga kurakot!
E, kulong na yan!
I! Kulong na yan! Mga kurakot!
Mga kurakot! E, kulong na yan!
Mga
Mga kurakot!
kulong lahat! Mga kurakot!
Meron po ditong nananawagan, pass anti-dynasty law now! Tama yan po, kuya!
Andito na rin po yung Alliance of Filipino Workers or A F W. Welcome po sa EDSA People Power Monument Trillion Peso March Rally. Ano po masasabi natin?
I, kulong na yan! Mga kurakot! I, kulong na yan! Mga kurakot!
Uy! Wag po kuya! <laughs> I, kulong na yan! Mga kurakot! I, kulong na yan! Mga kurakot! I, kulong na yan! Mga kurakot! I, kulong na yan!
Ang next naman po na pumapasok,
Oh, hello! Uh, good morning po. We're from Alliance of Filipino Workers, consisting of uh, thirteen private hospitals around N C R. Mabuhay po kayo! Nandito po ang healthcare workers ng pampribado. We're from Makati Med, no? We've been with you since dun sa Ayala. Yes, and um, we're still here supporting our uh, movement to clean our government. So, sa lahat po ng healthcare workers under Alliance of Filipino Workers, sabay-sabay po tayo. I, kulong na yan! Mga kurakot! I, kulong na yan! Mga kurakot!
Maraming salamat po at welcome po sa ating Trillion Peso March.
kasama naman po natin na pumapasok, the National Coalition for the Family and Constitution, N C F C.
Natawagan ko rin si Kuan, si, si Bermoy. Hindi na daw ma-receive yung signal, yung cellphone.
Ang panawagan po, di kanakawan ang pamilya ko.
Chapi-chapi. Chapi yung cellphone natin, hindi ko alam dito.
Maraming sa inyong pagtindig. Ano po chat natin?
Kilala ko to si Ma'am. Hello po.
Hello, nandito po kami uh, sa pangunguna ng ating former Chief Justice Maria Lourdes Sereno na manawagan sa gobyerno. Number one ngayon, impeach Garcia! Impeach!
Talagang dapat naman managot ang lahat ng sangkot.
Mga kurakot!
Kulong na yan. So, welcome po sa National Coalition for the Family and the Constitution. Welcome po sa Trillion Peso March dito po sa People Power Monument.
At ang panawagan din po natin sa ating COMELEC, napakahalaga ang papel ng ating mga eleksyon upang masiguro na mananagot yung mga politikong nangungurakot. So tama po, dapat po, dapat po ding tumindig ang lahat ng mga nagtatrabaho sa eleksyon laban sa katiwalian.
So ma'am, ano po yung masasabi sa rally natin today?
Um, sabi ko lang po, ah, may the Lord give peace po sa rally na ito and yon, be all the glory of the Lord po.
Thank you so much and welcome po ulit sa National Coalition for the Family and the Constitution. Okay, sige po. So, sunod naman po ay, anong sabi ng kanilang uh, tarpaulin, Gising Bulacan, ikulong ang mga kawatan. So, sir, ano po yung ano natin sa rally?
Um, ang Raquel Quick Response Foundation po is nakikiisa po sa pagbabago na gusto po nating mabag. Um, ayun po, sila sa gilid.
So, Kiko, ito mga taga Bulacan nating friends.
Hello from Bulacan. Kumusta? Thank you for coming.
Sino ang kawatan from Bulacan?
Ayoko na lang po mag-talk.
Alam na this. Okay. Welcome po sa ating Trillion Peso March. Salamat po sa pagsali. At eto na po, papadulong na rin yung grupo ng Siklab, Kalipunan, Tindig Pilipinas, I Defend.
Program Paghilom.
Welcome po sa ating Trillion Peso March! Isa sa mga masisipag na organizers ng Trillion Peso March, ang Siklab, Nagkaisa, Tindig Pilipinas, Program Paghilom, Kalipunan, I Defend!
Ang mga placards po natin. This is a generation of cycle.
Welcome po sa Trillion Peso March!
Ang lahat. Pero lalo na ang kabataan ng
Hello!
nandito rin po ang pang
Ito po yung aming core group. Ikulong lahat, mga kurak!
Ikulong lahat! Mga kurakot! Ikulong lahat! Mga kurakot! Kulong lahat! Mga kurakot!
Welcome po sa ating Trillion Peso March! Ay, Ismael! Ano masasabi natin sa rally?
Doc Guy, may message po.
Simula pa lang ito ng pagtigil ng taong bayan!
May message kami sa lahat! Papasok na po ang simbahan at leaders ng civil
Percy, ano masasabi natin sa rally?
Ngayong araw na ito ay panalo ng taong
society! Galing
Kami sa EDSA Shrine! Mabuhay ang mga manggagawang nauna sa atin! Nakita po namin po sa haba po! Siglang! Tindig Pilipinas! Lahat! Kaisa! I D P! At Program Pag-ilog! At Patong!
Natin sina Kong Percy Cendaña and Chel Diokno.
Gusto din po natin i-welcome ang grupo ng Ika, Ikapitong Utos, huwag kang
Ayos po, ayos.
Ay ang ating mga kasama mula sa Akbayan.
magnakaw! Ma'am, sino po ba yung mga nagnanakaw? Nangungurakot! I-kulong lahat! Ang mga kurakot! I-kulong lahat! Mga ko- Eto pa, isang grupo sa welcome po sa Trillion Peso March. Ano po masasabi natin? Ikulong na mga kurakot! Wala, uh, alisin ang dynastiya! Ipasa ang batas against dynasties! O ayun po, narinig natin si Ma'am. Ikulong ang mga kurakot at i-wakasan ang political dynasty. Ito pa po, mga advocates of National Interest, Tindig Pilipinas, United Military Uniformed Personnel, Concerned University Philippines, Vanguard, sir. Ano po masasabi natin sa rally today?
Yeah, uh, ito nga, kailangan para tuloy namin para sa bayan, no? Kami mga former sundalo. Yes.
Welcome po sa Trillion Peso March! Vanguard! Kiko, take it away! Eto na! Co-host ko ngayon.
Hindi na ako makakapag. Mas fun to. Ah, magnanational ito. At ngayon, andito na yung mga kapatid natin from Akbayan Party List! Woo! Jake, ano yun?
Mo!
Bakit kayo sumama? <laughs>
Ang mga panawagan po,
So yun guys, dito pa rin tayo sa Poblacion Ondo, Loboc, Bohol. Inyo napanood ang special coverage ng A B S C B N News tungkol sa Trillion Peso March doon sa People Power Monument doon sa Quezon City. Kung gusto niyo yung video ito guys, please like, share, subscribe, click, click the bell icon para updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!